Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na ikaw ay bigla na lang niyang iniwan. At nagtaka ka na lang, hindi naman kayo nag-away ang dalawa. Pero bakit iniwan ka na lang niya bigla? At gusto mo na maging okay kayong dalawa dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya? Kaya ngayon, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo nang sa ganon ikaw ay maalala niya at sobrang madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kalahating basong asin o di kaya garapon ang gagamitin mo ay pwede. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at iguhit mo ang heart, magguhit ka lamang o magdraw ka lang heart. At pagkatapos, isulat mo sa loob ng heart ang pangalan at apelyido ng target ng 3 beses, pangalan at apelyido niya, at dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, i-roll mo lamang ang papel at itusok ito sa baso o sa garapon na may asin. At nang matusok mo na, hawakan mo ang baso o ang garapon. Hawakan ito sa dalawang kamay mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong asin, madudurog ang puso mo sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito hanggang kailan mo gusto at pwede mo ito bulungan araw-araw, isang beses sa isang araw, sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo nang itapon ang asin at ang papel. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.